Di naman bumaba yung presyo ng bigas eh. Tumaas pa, di ba yung thirty-four pesos per kilo? Ngayon, lumobo na, nasa sixty-two percent per kilo. Eh bakit tumataas habang binabagsak yung taripa? Yun ang tanong ko, hindi ko maintindihan. Taas, baka umabot na yan ng eighty, isang daan. Parang baliktad ang nangyayari eh.
Ang tinatanong namin kung how will it bring down the cost of rice. Yun ang importante para sa ating consumer at sa para mga ordinary people. Kasi yun ang ginagawang reason why we are bringing down the tariff, to bring down the cost of rice. So we're asking you, how will it bring down the cost of rice? Ano ang projection?
So itong pagbagsak ng taripa, hindi automatic na babagsak rin ang presyo sa palengke.
So yun ang sinasabi ko, the answer is developmental, hindi yung tariff kasi tataas na tataas na yung world prices eh. Yun ang prediction eh. Kahit ibaba mo tariff, wala rin. P S A. Nandito ba P S A? Yes.
Good afternoon, Madam Chair. Thank you po.
Yes.
Uh, on the impact of R of R T L on rice prices, the P S A does not have an impact analysis, but if I may report po in the context of, uh, rice inflation rate trends from twenty eighteen to present. As a background po, among the food groups, rice has the highest weight in the generation of inflation at eight point nine percent yung weights po.
Oh.
It meaning when we compute the food C P I or inflation rate, yung rice po ang may pinakamataas na effect or importance po doon. Therefore, kapag kaba-
So wala kayong figure kung how it will bring down the cost of rice?
Wala po, Madam Chair.
So yun ang gusto namin eh. Hindi naman kami interesado dyan sa inflation.
Mm.
Palagi na lang sinasabi na ibaba ang tariff because it's the cost, uh, oh, automatic because it contributes to inflation.
Mm.
Oo. But uh, syempre ang concern namin yung mga consumer, how we, we it's okay to bring down the tariff, but how will it affect the price of rice? Kasi that is the intention eh, to bring down the price of rice. So you have no study on that.
Wa- Wala po kaming official data on that, Madam Chair, but uh, based on the fact na yung rice inflation po ang may pina ang, ang- yung rice po ang may pinakamataas na weights in the computation.
Oh, alam na natin yon.
Malaki po yung effect.
Everybody knows that.
Yes.
Oh, yun lang ang palagi nyo sinasabi. Ang tinatanong namin kung how will it bring down the cost of rice. Yun ang importante para sa ating consumer at sa para mga ordinary people. Kasi yun ang ginagawang reason why we are bringing down the tariff, to bring down the cost of rice. So we're asking you, how will it bring down the cost of rice? Ano ang projection? Nagbigay na ng projection ng Brio, uh, uh, <laughs> ang P I D S, ayaw mag-agree ni Senator Imee. Nagawa daw siya ng sarili niyang computation, hindi daw ganun. O ikaw, ano computation mo? Wala kang computation.
Madam,
Ganito na lang kaya, kung nahihirapan tayo sa datos ngayon, what if, tignan natin yung nakaraan, yung mula sa fifty percent, naging thirty-five percent, ba't hindi bumaba?
Yun lang yung akin, yung fifty, forty percent.
Hindi kasi ito.
Di ba binagsak sa thirty-five percent? Di naman bumaba yung presyo ng bigas eh. Tumaas pa, di ba yung thirty-four pesos per kilo? Ngayon, lumobo na, nasa sixty-two percent per kilo. Eh bakit tumataas habang binabagsak yung taripa? Yun ang tanong ko, hindi ko maintindihan. Ngayon, sasabihin na naman natin, ibaba na naman, eh di lalong tataas, baka umabot na yan ng eighty, isang daan. Parang baliktad ang nangyayari eh. Yun ang gusto namin ipaliwanag ng mga dalubhasa, mga economist, kasi parang baliktad ang pangyayari.
Ako rin.
Wala nang makain ng anti.
<laughs> Uh, ako hindi na nakain ng rice kaya I don't uh, ano contribute to the high prices of rice. Vegetable na lang kinakain ko. And I'm teaching the people just to plant vegetable and eat vegetable. Oh, we can plant it in our homes. So, so madali lang, 'di ba?
Yeah.
And rice we cannot plant in our homes kasi kailangan may malaking area.
Ka.
Uh, okay, so can you ano next time can you give us a a figure on that? We we should review that kasi that has been the the reason eh.
Yeah, maybe Doctor Briones, to help us, yung past kaya, yung nangyari noon, baka ma-analyze natin, bakit imbes na bumagsak yung presyo, nagtaasan pa?
Palagay ko international na, di ba? Nagmahal.
Kaya nga eh.
If um
Di ba ganun din yung baboy? Pinangako sa atin, babagsak sa two twenty yung baboy. Eh yung liempo, lumobo pa.
if if I may, Madam Chair, uh, in in answer to uh, Your Honor, uh, nung twenty nineteen po, let's start nung January to March, nung uh, in effect pa lang yung uh, newly in effect pa lang po yung R T L. Sabi ng P S A data, regular milled rice average uh, forty-three pesos, forty-three point ten. A uh, couple of years later, by October, last quarter of twenty twenty-one, it became thirty-eight point two zero. So yan po yung una. Ang problema, noong twenty twenty-three, dun natin naramdaman, pumalo po yung, yung retail price. And that's because, uh, yun na nga po, uh, from the world market, bumaliktad na dati mas mababa siya, mas pababa siya, pero ngayon pataas. So naramdaman din po natin.
Ang tanong, hindi naman bababa ang global price eh. Pataas ng pataas ang projection. So, pag nagbagsak ka ng taripa, pataas ng pataas pa rin ang presyo. Di ba the same thing will happen as what occurred as you cited in twenty nineteen, lumobo. Yung thirty-eight, nadagdagan pa kasi ang taas-taas na ng presyo ng global. Eh ngayon nakikita natin, unang-una, talagang the global price for rice is really inflated. Ikalawa, alam na alam na nila yung suppliers natin na nangangailangan tayo. Sinasamantala rin eh, tinataas ng tinataas ang presyo sa atin. At uh, talagang uh, nagkakaproblema.
So,
So itong pagbagsak ng taripa, hindi automatic nababagsak rin ang presyo sa palengke.
so Parang ang solution is developmental, hindi pagbaba ng tariff.
Oo.
Oo, balik tayo sa Rice Competitiveness Enhancement Fund. So, yun, yun, yun ang pintas ko sa D A. Palagi kayong regulatory, wala kayong developmental. Hindi ba kaya nire-review ko yung inyong livestock, poultry, and dairy? Puro regulatory, walang developmental.
Ma'am, ma'am.
Oh, oh, oh.
Ma'am, that's why we've, we've changed our strategy now. It's more developmental than regulatory. Ma'am. Yes, ma'am. We, we've changed it.
A foreign. Oh, di dapat makaproduce tayo sa sarili natin.
Ang sagot.
O eh bakit mo papatayin tong mga farmer? Eh sila yung magpo-produce. Diba? Yes.
Oh, ayan naman.
Oh, baka mamaya pang-import mo lang.
<laughs>
Eh, miss.
Eh, yung efficiency, dapat magdoble rin kung magdodoble ang budget.
Oh, like for example, yung National Rice Program nyo, ginagamit nyo sa pag-import ng inbred uh, hybrid rice seed at saka mag-import ng chemical fertilizer.
Oh, ayan tuloy. May duty.
How how is that developmental? Is that developmental? Dapat tulungan nyo yung ating ano seed producers that they produce more seeds so they will not we will not import. And then we will teach our farmers to produce their own organic fertilizer so we will not import na yung chemical fertilizer. Di ba yun ang mas tama? Oo, oh, oh. O, ayan, kaya sinasabi ko sa iyo, galing ka sa N G O, dapat ikaw ang proponent niya.
Oh, ayan na.
Uh, uh, yes, ma'am. Uh, that's what we're going to do.
Okay.
Thank
So, yun ang sinasabi ko, the answer is developmental, hindi yung tariff kasi tataas na tataas na yung world prices eh. Yun ang prediction eh. Kahit ibaba mo tariff, wala rin. Diba? Oh, kailangan mag-produce tong atin local ng mas marami para hindi na tayo i-import. Oh, diba? At a lower price. Kaya tulungan natin sa mechanization, sa seeds, sa ano. That's developmental.